Die, diese Dinger da oben, also da sind wir immer sauber. Und
Ang malaking ilog guys. <clears throat> Ang ganda. Medyo maano lang ang tubig. Malabo kasi umulan noong nakaraan. Apat na araw. Kaya medyo malabo yung tubig. Pero yan ang barko nila, ang kanilang boat. Na dyan sumasakay yung mga tao pa puntang kabila. At ganun din mula doon sa kabila papunta dito sa kabila. Kaya safe na safe ang mga tao. Karamihan kasi dumandaan dyan mga tourist eh. Ganda di ba? Oh, ang lapad-lapad. Hmm. Ganda sana ito kung mas ano yung tubig, you know, mas malinaw. So ayan. Tapos ayan ang kanilang plastic na bulaklak. So ayan ang loob ng restaurant guys. Malinis. Tapos maraming kumakain dito mga ka uh, iba't ibang mga ano, lugar. Galing sa iba't ibang lugar. So ayan. Ang ganda. Hmm. Ayan o, may nabasa ako. Parang tosino. Ayan. <laughs> Kala mo tosino eh. So, cute kasi tabing tabi ng ilog mismo tong restaurant yan. Baba mismo ay ilog. Ah. So, ito yung restaurant nila. Tapos, ayan na yung ilog. Sobrang haba nito. Dalawang lugar ang dinadaanan. Dalawang bansa. Austria at saka Slovenia. So, yeah. Tuloy na siya. Tapos, yan naman ang pa loob.
Das heißt ja nur, jedes Produkt kommt vom, vom Kühlschrank. Gefrierschrank raus, und das einmal auf.
So, nandito na tayo sa labas guys. Ito yung kanilang tulay na may displaying bulaklak magkabilaan. At ayan ang ilog. Oh, ayan ang ilog. So, punta tayo banda doon sa, sa pinaka ano ng uh, bungad ng ma, tumatawid na mga turist, turista. Ayan muna ang napakagandang bulaklak. At ayan ang dyan nakatira yata ang driver ng barko na or boat na yan na sinasakyan ng mga pasahero mula doon sa kabila. So, ayan. Ang cute ng bahay na yan, di ba? Ang cute. <laughs> Gustong gusto ko yung mga bahay na yari sa ano, sa sa kahoy. Gustong gusto ko yung mga yan kasi uh, masarap sa mata. Yan, oh, ang ganda, no, di ba? Oh, may bike sa loob. Ayan. So, ito namang mga bulaklak is medyo nag-brown na yung iba. Pero ang ganda, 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 ganda niyan kung puro fresh yung, yung bulaklak niya. Grabe. Pero ang tinanim niyan sa bahay, kaya lang yung magaling kong kasama sa bahay, basta na lang pinutol yung bulaklak na hindi tiningnan. Kaya sayang, binili ko pa naman noon six euro. O, ayan ang isda, ang display nilang isda. Ayan, oh. Galing, diba? Ay, ang ganda ng sasakyan yan, oh. So, ayan, dito kami tatawid mamaya, guys. Ayan. Ayan. So, diba, ayan ang tulay. At ang barko na palipat-lipat mula kabila hanggang uh, kabila. Mula kabila, pa, tapos lipat sa kabila. Ayan, ganda ng sasakyan, ano? So, ayan ang tulay, guys. Ayan, oh. So, ayan ang tulay mula dito at papunta doon sa kabila. Kabilang side naman ito. Ganda ng sasakyan, grabe. Ayan, di ba? So, sigurado maraming isda dito sa loob. Ang cute ng tulay na yan. Ayan, oh. Tapos parang mayroong malaking bahay doon sa taas. Ganda ng sasakyan na yan. Oh, kaya lang. Diba? Ang cute-cute ng ano na ito, upuan, ano. Ayan, isda talaga siya. Oh.
Ah, ganda ng bahay. Grabe, yung sasakyan ganda. Cabrio. So, ayun. Picturean natin dito sa gilid. Ayan, oh, ganda, di ba? Kung amin sana yan, hindi. <laughs> Ngangarap muna tayo guys ng gising kasi ganun talaga. So, ang pangarap is nagiging totoo yan kapag nangarap tayo ng nangarap at sabayan ng sipag. Maraming maraming salamat po guys sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking small channel. Thank you so much. Have a nice day.